Lalabanan ko yung aso. Lumapit ka sa akin!
Sige.
Oh!
Uta. <laughs> Sakto ulo.
Ba naman?
Naalog yung utak!
Kuha-kuha ko sa video, pre.
Ang lakas ng agos!
Okay lang yan. Ikakat natin yon.
KJ nyo kasi.
Naalog yung ulo!
Grabe ka kasi sumuba.
Hindi, kasi papaganon yung alon.
Pag ano kasi yung alon eh.
Tatangay talaga siya. Paikot ako dun nga, paikot oh.
Tara na, dito tayo dali. Talon dito.
Kasi ikaw naman.
Hindi naman ano yan eh.
Aahon, aahon ka din.
Aaw ka din naman dyan.
Okay, dive.
Iaangat ka
Ay, putang. Nag-vertical eh.
Sarap.
Tapos aanod yung katawan.
May pating pare.
Lalim ano? Di mabot ano?
Hindi abot.
Hindi mabot. Pero ang lamig, ayoko na.
Nilalamig nga ako eh.
Lakas ko ako.
Sakit daw. Sakit daw.
Ano eh?
Buti pa ito asawa, matatalo no?
Tatalon pero hindi mauuntog.
Sabay kayo, sabay kayo, David.
Ano nga naman doon na, naabuti ko dito.
Eh!
Napakalamig.
Layo mo yung guns ng ano. Suba mo lang yan. Ano.
Napakalamig.
Inaahon nga lang.
Hindi na kasi.
Sabay, sabay tayo.
Ayan!
Yakapin ka nga.
Ayan!
Hoy, huwag ka dyan! Dito ka!
Ang laki!
I-ano ka nga lang dyan, tanong ka kasi.
Ayoko na ako.
Diyan ka tatalon!
Ako. Ano eh? One, two, three, go! Hoy, bandit yun ah! Mababaw lang naman eh, oh.
Be, ganyan din tayo, be. Be, ganyan din tayo.
Tumayo ka kasi.
Ganyan din tayo.
Isa!
Ganun tayo kamukha sa kanila.
Ano ka na mag-isa?
Parang bata.
Ganun tayo. Video mo, tumatay, tumatay. Oy, David, huwag ka tumahay dyan!
Pre, tulak natin itong balsa. Pre, natutulak yung balsa. Oh, natutulak pre, oh. Natutulak. Tingnan mo na usad na. Umangat ka kasi dito. Usad yung balsa. David, natutulak yung balsa.
Ano ba yung langoy niyo na yan? Dapat paatras.
Abot na dito.
Pre, butterfly.
Mababaw lang, oh.
Huwag ka nga ahon.
Gagi, kinilalim ako. Ang lakas ng agos.
Tama nga, ikaw na sanay lumangoy, tas kami pa, <laughs> kami pa paanohin mo.
Ay, bro.
Dito lang kasi kayo talo, no?
Alam ko na kasi yung alon.
Ah, dito. Sa mga kita, tara dito. Dito lang. Tapos kakapit ka lang agad dito.
Naka-beauty yan, be. Naka-beauty yan.
Ay, nasa
Hindi.
Naka-beauty.
kayong tatlo, puro babae.
Beauty mo.
Payo na tatlo kayo.
Beauty mo.
Ako doon oh, sa malayo. Sabi, dito tayo talon. Uy.
Saan?
Grabe.
Dito.
Tapos tatanungin natin yung rubber boat kung magkano.
Tol.
Ayaw nga na asawa.
Tara, dito tayo tuwid na tuwid.
Tara, tara, dito.
Halika na dito.
Gabi, dito tayo.
Hindi tayo tumalon.
Ayoko dyan.
Tara, tara. Pare, pare. Tara. Oh, dito tayo tatlo sa may tabo.
Ako, dolphin.
Wag na.
Lifeguard, pre, lifeguard.
Okay lang, okay lang. Wala lifeline.
Pare, lifeguard. Wala na, ito yung dati. Yeah, okay na, okay na pala. Hawakan mo si Patis, pare. Hawakan mo, hawakan mo.
dito, tara dito.
Protektahan mo, pre. Pre. Hawakan mo kasi. Malamang kasi.
Hawakan mo pa ako. Kunin ko
Wala sa agos, loko.
Patis, tara rito!
Gago wala sa agos. Sabi ko.
Pare, lifeguard.
Wala sa agos eh. Mahirap pala sa... Basta magkita ng tao dyan. Tara, tanong natin yung ano. Tanongin tayo, sakay tayo sa rubber boat.
Kailangan na natin maghilod. Dito sa bakal!
Lalayo lang ako.
Lumalayo, ano?
Uy, doon ka nga tumalon.
Tumalong ka na, David!
MJ, ako gusto ko nagpapasadsad doon.
Ayan eh. Sabi ko.